Breaking news mga kabayan, isang attack submarine ng Russia namataan na paikot-ikot sa West Philippine Sea. Ano kaya ang ginagawa ng pangmalakasang submarine ng mga Ruso sa loob ng ating teritoryo? Pilipinas agad namang rumesbak, nag-deploy ng mga barko at eroplanong pangdigma sa mismong posisyon ng attack submarine ng Russia. Philippine Coast Guard pumalag na rin sa wakas sa ginagawang pangharas ng China sa mga Pilipinong mangingisda. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, mas kumpiyansa na raw ngayon na nakakapangisda ang ating mga kababayan sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Samantala, panibagong good news na naman ito mga kabayan. Japanese government magpapadala ng mga pangdepensang kagamitan sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Yan at iba pang mga updates ang ating tatalakayin sa video na ito mga kabayan. Ako po si Royce and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa ulat na inilabas ng Inquirer.net mga kabayan, isang Russian attack submarine ang namataan na palutang-lutang sa bahagi ng West Philippine Sea noong nakalipas na linggo. Ayon sa report, kumpirmado ang presensya ng underwater vessel ng Russian Navy na isang Kilo 2 class diesel-electric submarine. Unang namataan ng Russian attack submarine UFA 490 noong November 28, 148 kilometers ang layo sa western part ng Cape Calavite sa Occidental Mindoro. Dahil naman sa hindi nga ito pangkaraniwang insidente lamang, agad na idineploy ng Philippine Navy ang mga eroplano at mga barkong pandigma ng ating bansa upang agad na i-track at i-monitor ang galaw ng nasabing Russian attack submarine. Ayon sa Philippine Navy, hindi na lumubog pa sa tubig ang UFA habang naglalayag ito papasok sa bahagi ng West Philippine Sea. Dagdag pa ng Philippine Navy, naghihintay lamang daw ang Russian vessel na gumanda ang panahon bago nga ito magpatuloy sa paglalakbay patungo sa Vladivostok, Russia. Dagdag pa rito, nagawa nga mag-establish ng radio communication ng BRP Jose Rizal at dito nga ay nakumpirma ng ating sandatahan ang identity ng mga sakay ng submarine at kung ano ang navigational intent ng mga ito. Ineskorta naman ng mga assets ng Pilipinas ang nasabing UFA submarine at sinisigurado nga magko-comply ang mga ito sa maritime regulations ng ating bansa habang naglalakbay ito sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas.
Ang Kilo 2 class submarine ay tinatayang may bigat na 4,000 tons at may kakayahang magpatrol sa loob ng halos 45 days at ito ay dinisenyo ng Soviet Union back in the 1970s. Makalipas ang ilang mga dekada, sumailalim na sa napakaraming mga upgrades at innovation ang Russian underwater vessel. Itinuturing na isa sa mga silent at highly advanced submarine ang UFA submarine at may kakayahan nga itong mag-deploy ng Caliber missile na isa sa mga ginagamit ng Russia sa giyera nito kontra sa bansang Ukraine. Ayon naman sa inilabas na report ng US Naval Institute News, nag-ooperate ang Russian submarine na ito sa bahagi ng South China Sea kasama ang rescue tug na Alatau matapos nitong bumisita sa bansang Malaysia. Bukod sa submarine na ito, magtutungo rin sa South China Sea ang Russian Navy Pacific Fleet na binubuo ng corvette RFS Gromky, RFS Hero of Russian Federation Aldar Chydenzhapov, RFS Revsky at Fleet Oiler Pechenga. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na matibay na magkaalyado ang China at Russia. Kaya naman sinabi ni Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tila ba nakakabahala ang presensya ng Russian submarine sa ating territorial waters. Samantala, sa wakas ay pumalag na ang Pilipinas sa mga pangharas na ginagawa ng China sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ayon sa report, ipinadala ng Philippine Coast Guard ang dalawa sa mga barkong pangdigma ng ating bansa para siguruhin ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa bahagi ng Rozul Reef sa West Philippine Sea. Ito nga ay matapos silang makatanggap ng mga report at mga ebidensya ng di umano'y pangharas ng People's Liberation Army Navy helicopter sa ating mga kababayang mangingisda. Sa naganap nga na insidente ay pinakita ng mga mangingisda ang isang PLA helicopter na may tail number 65 na hinaharas ang mga mangingisdang Pilipino. Dito nga ay lumipad na ito ng halos 15 feet na lamang sa ibabaw pa mismo ng mga bangka ng mga Pinoy na sa tingin nga ng PCG ay isang uri ng harassment para itaboy ang ating mga kababayan. Dahil dito ay agad na inutos ni PCG Commandant Ronnie Gil Gavan ang deployment ng BRP Melchora Aquino at BRP Cape Engaño para matiyak ang seguridad ng ating mga kababayang mangingisda sa loob ng ating exclusive economic zone. Tiniyak ng PCG na patuloy nilang poprotektahan ang karapatan ng mga mangingisda at pinangahawakan ang sovereignty at maritime jurisdiction sa West Philippine Sea. Dagdag pa rito ay mas hinihikayat naman ng PCG ang mga Pilipinong mangingisda na mangisda na sa Rozul Reef o mas kilala rin bilang Iroca Reef dahil patuloy nga nilang babantayan ang nasabing teritoryo.
Ang Rozul Reef ay tinatayang 128 nautical miles ang layo mula sa mainland Palawan at ito ay pasok na pasok sa 200 nautical miles EEZ ng ating bansa. Panibagong good news pa mga kabayan, ayon sa report ng Kyodo News nito lamang December 1, magbibigay ang Japan ng kagamitang pangdepensa sa mga bansang Pilipinas, Indonesia, Mongolia at Djibouti sa ilalim ng Official Security Assistance Program o OSA ng bansang Japan. Ito ay programa ng Japan para sa mga like-minded countries, ibig sabihin mga kaalyadong bansa na pareho ang interes na ipagtanggol ang sarili laban sa mga ginagawang aksyon ng bansang China. Ang apat na bansa na recipient ng OSA mula ngayong taon hanggang March 2025 ay tatanggap ng halagang 33 million US dollars. Ayon sa mga sources, plano ng Japanese government na magbigay sa Pilipinas ng mga radars upang matugunan ang pangangailangan ng ating bansa, lalo na nga sa nagaganap na expansion ng military presence ng China sa buong South China Sea, kabilang na nga ang malaking bahagi ng West Philippine Sea. Sa taong ito lamang ay napakarami ng mga pagkakataon na nagkaengkwentro ang PCG at CCG dahil sa overlapping territorial claims ng maraming bansa sa Indo-Pacific region. Noong nakaraang taon, nagbigay na ng Coastal Radar System ang Japan sa Pilipinas na nagkakahalaga naman ng 235 million pesos. Sa mga susunod na buwan, inaasahang madaragdagan pa ang mga ibibigay ng Tokyo sa ating bansa para masigurong mas lalakas pa ang ating defensive capability. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.